Vlog, magandang buhay guys. Nandito tayo ngayon guys sa Nesto. Naghahanap ako guys ng tsinelas, no, na panglakad na tsinelas kasi yung tsinelas ko na ginagamit guys is um, ginagamit ko sa pang C R, ginagamit ko sa labas. So uh, pangit na pangit na masyado. Tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo yung tsinelas ko. Yan oh. Yan, ginagamit ko yan sa sa labas, ginagamit ko sa C R. So maghanap ako guys ng tsinelas na murahin lang yung yung gagamitin natin sa paglakad. Ito sana maganda no, pero parang napakamahal naman kasi. Imagine fifty. Saan to galing? Made in. Hindi ko alam anong made in to. Kaso lang hindi ko gusto ang strap niya guys. Pangit ito. Ayokong ganito. Ayokong ganito guys. Ang simple lang sana. Balat kasi siya no. Saan siya galing? Waterfish. These items are not included in the promotions. Ay, wala pala siyang promo. Ito muna tayo guys. So, parang wala namang magandang mapilian dito. Marami rin dito guys namimili no kasi open na siya. Open na ngayong, uh, ngayong oras lang. Baka ka-open lang po ng uh, Nesto. Parang hindi ko to kasi type ang mga ano no. Mapili talaga ako guys sa mga bibilihin ng mga tsinelas. Gusto ko simple lang. Simple lang ng mga tsinelas. Kaso lang, itong mga tsinelas na ito, pang ano to eh, mga step, mga ano. Tingnan mo oh. Ay, ito pala oh. Parang maganda to no. How much this bando? forty-nine? Made in China? India? What number this? Possible? Maybe this very big. Guys, oh.
No other color, this one, Sadiq?
Only
Other, other color, this one, no? No, only black color?
uh, finish.
Finish. Ay, India pala. What number this one? Small?
Nine.
Nine?
Forty-three.
forty-two or forty-one P? forty-one mapi. Maybe no more.
Oh, finish.
Finish. No more, no? Only this one. forty-three. Laki naman ito. Too much big maybe. Guys, ito pala guys is forty-three, no, ang size. nine. nine siya pero ang American size is forty-three. So, wala na siyang available. Maghanap ako ng ibang ano, ibang klase. Made in India pala to siya guys. Oh, ito. Tingnan na. Tingnan na. Okay naman siya guys. Okay naman ang forma niya. Kaso lang madulas at ang paa ko nito pag <laughs> madulas kasi ang paa ko kasi nagpapawis ang paa ko. Ewan ko kung pwede ba siya sa ganitong mga sandals. Ay, ayos naman siya. So yan lang muna guys. Magandang buhay. Thank you for watching. Tuloy tayo sa ating vlog mamaya. See you. Hello vlog. Nakitingin na rin po ako dito guys ng, ng mga laptops, no? Ito po ay may promotion sila guys, no? Ito po ay Lenovo. Lenovo notebook. Bag. fifteen point six ang kanyang ano size. Tapos five hundred twelve G B. Ano siya, Core i three. four G B RAM ang kanyang ano processor. And may ano rin po dito guys, may Sony Vaio. Sony Vaio guys is uh, one thousand nine hundred ninety-nine. Ang mahal, no? Napakamahal guys. Dati two thousand four hundred ninety-nine. Ang pangalan lang niya guys, ang mahal kasi Sony siya guys, di ba oh? So five hundred twelve G B, fourteen inches siya, i five, eight G B RAM naman siya guys. Ito naman ang Lenovo, dito sa Lenovo naman, one five ninety-nine riyal. So, napakamahal din. fifteen point six guys, tapos uh, five twelve G B S S D, Core i five, eight G B RAM siya guys, no? Ang Lenovo. Yan. So dito naman tayo sa kabila, ito po guys ang Asus. one four ninety-nine siya guys, Asus siya, no? Pero ilang inches ba to? Core i three siya mga langga. eight G B RAM, two hundred fifty-six G B ang kanyang S S D. S S D, no?
sixteen, fifteen point six siguro to guys. i three. So dito naman tayo sa Infinix. Oh, mahal din pala tong Infinix, one seven ninety-nine guys, no? Ang kanyang Infinix Notebook Y one, fifteen point six ang size, tapos um, five hundred twelve G B. Core i seven naman siya, no? Core i seven siya bago, eight G B RAM. Pero hindi siya masyadong ano, hindi siya masyadong sikat. So dito naman tayo sa kabila, mayroon dito guys, uh, ano to? Lenovo seven ninety-nine, Lenovo notebook. Kaso lang, ano siya, Esperon. Esperon lang siya guys, no? Intel Pentium lang yata to. Intel Pentium seven ninety-nine riyal, yan, no? So ito ang next is ano to? Infinix pa rin mga langga, pero i five siya guys, one seven ninety-nine. Uy, ang mahal pala dati, oh, two thousand two hundred ninety-nine. Windows eleven, ngayon is one seven ninety-nine kasi may mga promo sila guys. Katulad nito, dati one one ninety-nine, ngayon seven ninety-nine na lang. Sa may mga pera guys, no? So ito naman guys, Asus. Asus one hundred twenty-eight G B, four G B RAM. Celeron lang siya guys, no? Hindi siya ano, hindi siya upgraded, hindi siya, wala siyang core I, kung anong I. Dati is one four ninety-nine, ngayon eight ninety-nine na lang. So dito naman tayo sa Dell. Dell guys, oh. So, dati is two four ninety-nine. Ang mahal, no? Imagine magkano sa peso yan. Ito thirty mil mahigit to guys is siguro thirty-five mil to guys. Ang two thousand ninety-nine. thirty-five mil mahigit. So ito naman ang Dell guys is ang price na is two thousand ninety-nine. So ito naman siya is, uh, fifteen inch, five hundred twelve G B ang kanyang S S D, Core i five, eight G B RAM. So ito naman dito tayo sa notebook na H P. Maganda rin ang H P guys, di ba? U S made to eh. H P siya guys is, ang dati niyang price is two thousand one hundred ninety-nine. Ngayon is one seven ninety-nine. So ano siya guys, magkano ba? four hundred riyal ang nakales ka ng four hundred riyal. So dito tayo sa ano, ang, ang kanyang size is fifteen point six, five hundred twelve G B S S D, and, uh, Core i five, eight G B RAM. So wala akong napili guys kasi wala akong pera, no? <laughs> Wala tayong pera, kaya nga tingin-tingin, hanggang tingin-tingin lang tayo mga langga. So yan lang, magandang buhay. Thank you for watching and follow for more. Subscribe to my YouTube channel. Bye-bye. Magandang buhay. Puntahan ko muna yung mga kasama ko kung saan na sila. Hindi ko alam kung saan na sila. Nawawala na sila. Na namili lang sila ng mga bigas. Wala akong nabili guys kasi wala naman akong mahal. Wala namang,
Oh. nineteen sa tatlo.
oo nga ano. Wala akong, naghanap akong tsinelas.
Wala? Wala, sa taas.
Ang lalaki.
Sa taas yun, oh.
Wala ngang ano, oo.
Ah, walang available?
Ito maganda to pag mag Oo, pag mag-extra tayo doon sa ano, may pabango man lang sa damit.
Ano yan? Perfume? Oo nga, totoo yun. Mayroon naman ako doon na yung tag five riyal na binili natin dati. Hindi pa naubos. Dito guys, oh, maraming mga pabango pero parang hindi ko siya types, mga langga. So yan lang siguro guys, magandang buhay. Thank you for watching. Bye bye.